Ha? Ambag ka? Sige. Himala, mag-ambag ka nga. <laughs> Ano yung 20?
Ang yabang mo, angas mo.
Yan. Angas mo ha.
Anyabang mo, angas mo ah.
Alam niyo kasi guys, di ko alam bakit tayo mag-ride ni PHITS ng mga nakaraang buwan, ng mga nakaraang linggo.
Oh.
Siguro may tinatago ko sa kanya.
Walang tinatago.
Kung sino ka man, paakyat ng original.
This was my view today. How was yours?
Uy, ang ganda. Ang ganda gar.
Yo, yo, yo! What's up? Ngayon na lang ulit.
Tagal din nagamit to, no? Isang taon natin din nagamit to, no?
Tagal din natin di nag-ride. Palagay check!
Oh, sige, kahit ano palagay mo dyan.
Power bank.
Yun, oh.
Pulbo.
Maluwag tayo dyan.
Oil. ID!
Panyo. Dami ah.
<laughs> Namiss kita. Namiss ko mag-ride.
Ngayon na lang ulit tayo mag-ride.
Alam niyo kasi guys, di ko alam bakit tayo mag-ride ni PHITS ng mga nakaraang buwan, ng mga nakaraang linggo.
Oh.
Siguro may tinatago ko sa kanya.
Walang tinatago. Sabi ko nga sa'yo, medyo
Kung sino ka man, paakyat ng original.
nahirapan nga ako sa R15 pag may angkas. Kaya guys, yung R15 ko for sale na.
Anong papalit mo sakali?
Baka ano na. Big bike na tayo, MT-09. Tsaka o kaya Pino.
Yung gusto kasi ni PHITS yung ano na eh, yung pan-chill na lang.
Ha?
Yung pang ano na,
Ang relax-relax driving ba?
sign of aging.
<laughs> Let's go, pagas tayo. Hop, Shell. Siyempre pag Mio, Shell tayo. Di ba? Pag dala ko R15 lang, bote-bote lang yan. Pwede na yan. Ha? Ambag ka? Sige. Himala, mag-ambag ka nga. <laughs> Ano yung 20? <laughs> Ano to pamasahe? Baka hanggang ano lang to ah.
Hanggang 20 mo, hanggang lang. <laughs>
<laughs> Nagdala ka pa ng ambag ng boss, 20 pesos lang.
Charot lang, pang kape ko yan, uy. Kulang pa ata, magkano kape sa taas?
Kawawa naman to, wala palang pera to.
25?
Oh.
Magkano yung kape sa taas? 25?
25.
Pautang lima.
Oh, ayun, lima. Kawawa naman to.
Ang yabang mo.
Akin na, mabagas ko yan.
Angas mo.
Angas mo ah. Siyempre, pag paborito mo dapat ano, special yung gas. Ah, Shell. Shell baka naman. <laughs> Oh, manis. 250. Puno ka agad. Eh, makakailang balik ako sa Marilaque. Charot lang. Pag nagmamarilaque ka, dapat hindi gumagana yung speedometer mo kasi ibabash ka nila pag ano. <laughs> Ang bilis mo sa liko, ang bilis mo. Kaya dapat hindi gumagana yan. Eh, sige, Marilaque. Labas tuhod, oh. Yun, oh. Ay, grabe. Overshoot. <laughs> Ayan pa, oh. Bang! Ito pa isa, oh. Bang!
Di yan may sasagad.
Plastic ang putik.
Camera na eh.
Plastic eh.
May camera na.
May camera na. Subukan na ako eh.
Kanina ayaw.
Bounce na kami, Gar. Ano, Gar?
Ay, Gar.
Ano masasabi mo sa ride natin yan?
Refreshing.
Refreshing. Tagal natin din nakapag-ride, no?
Mainit. Mainit na tuloy.
Nagutom na rin ako.
Tara, kain.
Let's go.
Go.
So yun guys, tapos na kami kumain ng tanghalian, alas 2 na. Dito sa paborito namin paresan sa Acacia. Yun o. Bam.
Nabusog na ako. Salamat, Gar.
Sige, Gar.
Salamat sa pagpapakain sa akin ngayong araw, Gar.
Ayun o. Magkano baon mo? Magkano lang baon mo?
20.
20?
<laughs>
20, nakapagpagas ka, nakapag-travel ka.
Nakapagpagas na, nakapagkape ako, nakapagpansit canton pa.
Tubig, mineral.
Tubig pa dun sa taas. Tapos ngayon, nakapagpara sa two rice pa.
Nakapagpares ka pa. <laughs> Tapos, may soft drinks pa, di ba?
Soft drinks.
Woo! Kasi,
Grabe, ang laki ng 20 para sa akin.
oo, grabe.
Sana abot ang 20 pesos mo.
Tara. Magaling ka eh.
Ganda lang, ganda mga po.
Sakto, gasolina natin, 125 oh.
Ganda lang po.
So ayun guys, safe naman siya nakauwi, tas busog pa siya.
<laughs>
Tapos marami pa siyang nakakuha ng ano, chismis.
Sabi ko sa'yo, kaya namimiss ko mag-ride eh.
Nakakuha ng chismis, nakanood ng bangkingan.
Kasama ka.
Ang dami mong alam.
Hug mo na lang, hug na lang kita.
Kasi, bayad dyan. Ay, sarap naman nun. Ang baho mo, may rider ka. <laughs>
Amoy ano? Amoy araw eh, no?
Ay, sarap pa ride mo. Tapos busog ka pa, no? Ano?
Nautot na ako.
Hindi umutot ka.
Ako nang iwan. Uy, meron ako dyan tinago.
Ano?
Mga 500 yun eh.
500, ano ka? <laughs> Wala na nga akong buong 500 dito. Mes may ikaw meron. Bye-bye.
Bye.